Sana ay ano, ito yung mga ano, nag-ibang kulay nila kaya pansin na pansin ano, nalumbay yung iba. Ayaw nga, gusto niya nga dito daw lahat magluto. Eh, paano kung alas 9 nagluluto ka dito, may makikita ka doon na momo.
Wala na.
<laughs>
Yumuko ka lang, may makita kang pana naman ako.
Oh. <laughs> Isang magandang buhay mga ka-farmer. Nandito tayo ngayon sa ating damuhan dahil papakita ko po sa inyo. Nagpa-spray ako ng 2,4-D. 2,4-D po ang in-spray. Si Kongkong in-spray na po yan. Ngayon, marami ang namatay. That's good, no? Kita nyo po, medyo nag-ano ng kaunti, ano? Pero sana wag naman madamay yung ating grass. Pero mayroong mga hindi namatay. Pero ito, ay ano, kagaya po niyan. Oh, namamatay na po sila. Ito, napapansin nyo, may asong, ang pangalan po nito ay si Gali. Gali. <laughs> May ano na yan, naka-ivermectin na yan. Oh. Hindi na yan, love-love na ako niya. Sip-sip ito eh. Ayan mga ka-farmer, namamatay po yung ibang damo. Sana ay ano, ito yung mga ano, nag-ibang kulay nila kaya pansin na pansin ano, nalumbay yung iba pero may ibang natira gaya nito, hindi po namatay. Titingnan natin yan kung ilan ang dito. Kala nyo nag-brown kasi marami ang damo. Ayan oh, nagpula talaga sila. Yan. Oh, ayan po, no. So, hintayin natin. Kahapon napakalakas ng tawag dito, ulan. Baha na naman dito. Oh, si Yesong nagre-retouch yata ito. Anong ginagawa nito? Kanya-kanyang tago na ito mga ito. Hindi na alam kung anong papagawa ni Papa Yam. Ngayon eh, pinag-iisipan niyang i-move yung si Rizal na nagluluto. Pinag-iisipan niyang i-move yung ito. Dahil tapos na kami. Si Tatay Raming hindi na po pumasok ngayon. Medyo nakakapanibago, no? Tapos may pinapagawa si Papa Yam, kahoy. Ah, cabinet. Yan, sina linilipat yung bigas dito. Medyo kakain yata kami ng bukbok na bigas, ah. <laughs> Binukbok. <laughs> Ah, Papa Yam nasira. Patay.
Kulang ko nga, naka, ano.
Pero lahat po meron, hindi naman.
Yan lang daw yung ano na eh.
Yan lang po, lima.
No.
Ewan ko yung sa baba, yung
Mga bukbok na
Baka ito nabasa, ano?
Pero maraming bukbok. Wala palang gulong to eh.
Baka yan ay nabasa.
Kinuha yung gulong eh.
Sa bibi yan. Pero hindi pa naman siguro ibabaw.
Pipiliin ko.
Kaya nga pinapalatag ko siya para
Ipiliin na lang.
Wala, walang gulong. Yung salamin.
sa kanila na natin pasasalpak yan. Wala nang ano, baka kinuha yung gulong nila.
Ah, walang gulong?
Maiksi eh.
Sabihin natin kay Leo, baka maka-arbor tayo.
Wala sa roller, oh.
Isi ko.
Mapapanood naman.
Baka ginamit nila yung roller niyan.
Ba yung pinagpalitan sa taas siguro ito ko.
Malamang.
Sandali kita.
Bagay sa taas.
Baka nga.
Ay, dito sa baba ko yun.
Sa baba yan eh.
Ay.
Hindi ba naitabi?
Wala, wala nang tayo kinalas niya. Silang kumalas niyan eh.
Ah, sila ang kumalas.
Oo.
Ayan pala, sila pala. Wala daw gulong. So ayan. Sabihin ko na lang kay Leo. Parang maganda nga open na lang eh. Presko pa. Papasok ang hangin. Diba? Tawid-tawid ka. <laughs> Di ba? Ah, ang ganda na ganito setup eh. Labahan ng kabila. Dito lutuan, ano? Oh. May design lang. Di ba? Kasi kung sasarahan mo yan, ako yung hangin di makakagaanong makaka-flow, lalo na kung dito.
Nagka-design na.
Kasi yan lang ang bukas. Oh.
Pwede na rin doon na lang magluto kung sa ano. Kung kaysa maglagay pa tayo panibagong kalan dito.
Alin po?
Kaysa maglagay pa ng panibagong kalan dito.
Saan?
Doon na lang, pwede na yung doon na lang luluto kung ano. Sa dating pwesto.
Bagong
Doon na lang kung yung sa ano, kaysa maglagay pa siya ng panibagong kalan na ano naman dito.
kalan. Ay, na ni Bebe. Ayaw nga, gusto niya nga dito daw lahat magluto. Eh, paano kung alas 9 nagluluto ka dito, may makikita ka doon na momo?
Wala na. Paano mo ka lang, may makita kang paa na naman ito.
<laughs> Oo. <laughs> Natatakot si Papa, ayaw magluto dito ng gabi. <laughs> May kusina ka naman sa loob eh.
Kaya
Oh, di pagtangali dito, doon ka sa loob sa gabi.
kailangan pang magluto dito.
Oh.
No?
Mamaya may nakita daw siya ng paa ng tao pag yung ganon. <laughs> Naging tatlo yung paa niya. <laughs> Ay, buhay. Talaga nga naman, ano. Ayan, si Kongkong bisitahin natin at may ginagawa doon. Ayan, silipin natin yung ginagawa ni Kongkong. Ayan, si Kongkong po ay siya ang naatasan natin sa gulayan, syempre. So, <laughs> laki na nun. Ay, nakakasarap sa mata mga ka-farm. Matutuwa kayo. Yung kay Rambo may bunga na din yun doon sa ano no, sa taas. Ano? Ano na? Asarol ayaw mong gamitin. Parang mas madali asarol.
Ganda rin kuya.
Mag-ano ka na, no? Mamaya, pag ano, mamaya pala. Pag naka-ano mo na, maghuhukay ka na. Dito na siguro kung para dito ang gapang, no? Medyo ilapit mo na, wala namang problema na kung kahit malapit yan. Ang espasyo, dalawang di pa.
Siguro dito.
Kunyari, dito isa. Yan, dyan naman. Medyo malayo-layo ang distansya ng ano ha, kalabasa.
Oo, kuya, para pag kasi pag gumapang sila, didikit din eh.
Dalawang di pa. Oo, dalawang di pa yan. Dala-dalawang di pa lang. Ito pala, hindi nyo na panatibag yan, ano?
Okay.
Anay na yan.
Hindi.
Yung dito ba, nalalagyan mo ng abono yung ano?
Dami langgam kuya.
Ha?
Dami langgam.
Ito, nalagyan mo ng abono ito?
Oo, kuya. Lagyan ko yung kapon. Lahat yan, kuya, nalagyan ko.
Tingnan mo kung may ihahabol pa tayong ano?
Namatay nga yung iba ko eh.
Ito. May laman na kaya yan? Wala pa, no? Bago lang.
Wala kuya, tinignan ko yun, oh, bagong
<laughs> Ahead ka talaga? <laughs> Wala pa.
tinignan ko, ganyan pa lang, oh.
Ah. Alam mo ang masarap nito, yung ginataan na dahon. Kumakain ka ba na? Sa Bicol, ginagataan yan eh.
Oo, kuya. Kumakain akong ginataan ko.
Ayan, ayun yung, ito po yung dulo na yan. Ayun, oh, yung dulo na yun. Kukunin niya yan ngayon. Alam ko, pinipiga pa yan eh. Ginagayat na maliliit. Tapos, aanuhin. Papaya, pagtabi natin si Leo, bibisita sa 18.
Yan, meron na yung mainog na konti.
Huwag mo munang pipitahiya mo na munang may magdilaw, no? Ito, may malapit na, oh. Yan lang pangit, ano, reject. Yan yung mga may dilaw-dilaw na ng kaunti. Hintayin muna natin mangibabaw talaga yung dilaw bago pitasin. Oo, may konting ano, mga insectoids. Ito mga tinatanggal talaga dapat. Masyado nang dapat talaga iniikutan ninyo. Pipiliin mo lang. <laughs> Bago mo makumpleto yan kung may damo na uli sa kabila. Na. <laughs> Ilan ba ang bunga nito? Isa, dalawa.
Yan.
Meron pa sa baba, ha?
Yan yan.
Bilang na bilang mo, ah.
Ayun na kuya, oh. Dami nila dito, tatlo dito, ganyan pa lang.
Ah, oo, lalaki naman yan.
Malaki na yan.
Inabunuhan mo din ba ito?
Oo, inabono yan.
Dalawang puno lang to, no? Ba, galing, ano?
Ito, tsaka dun sa tabi ng papaya.
Dalawang puno lang.
Dapat hindi natin hinayaan gumapang dyan yan eh.
Dapat.
Napabayaan ano?
Hindi natin.
Ah, hindi mo na mababago. Itong dito sa baba, meron din dito. Baka mamaya meron din dito sa...
Dito sa lupa ata ako, tatlo ata yun, dalawa.
Ayun. Mga farmer, yan pong ginagawa ni Kongkong ngayon at medyo busy siya. Naasikaso niya. Dito medyo lumiit na. Ay, malaki din. Sarap yan. Lagkitan talaga. Legit talaga mga farmer. Actually, binili ko sa Shopee ang ano nito. Yung binhi nito, yung buto. Yung mga nagtatanong po ng papaya, kung wala kayong mabilhan, pinoproblema ninyo, mabibilhan ng mga binibili kong seedlings na tagti 35 pesos, bili na lang po kayo sa Shopee. Red Lady Papaya Seeds. Yun po, medyo may kamahalan ng kaunti, ilang piraso, ilagay nyo na lang po nasa seedling tray. Pagka ganyan nakataas, ilipat ninyo sa seedling plastic. Ayun, plastic seedling bag. Yun lang po, no? Hanggang sa tumaas naman ng mga dalawang dangkal, saka nyo naman ilipat sa lupa. So ayan, no, pinapabawasan ni Papa Yam yung lupa dito. Tapos si Dexter maggagawa ata ng ano, ng pintuan naman dito. Kalahati daw ay screen, kalahati sarado. Lalagyan niya ng pintuan. Tapos na eh. Ayan na oh. Pero wag po kayo mag-alala at mayroon akong iniisip na ano sa mga boys. Ayan. Pagkatapos ng mga gawain dito, sa taas naman kami. So may iba ng konti ang setup ng vlog, ano. May meeting muna kami syempre. So ayan. Absent si Nikki ngayon. Hindi ko nakita. Wala din si Tatay Roming. <laughs> Wala yung magpartner. Balikan natin tong mga tanim ni Kongkong. Hopefully ay wag na pong istorbohin ang ating <laughs> tingnan nyo naman mga gansa, no? Ito yung mga nakasurvive, tingnan nyo po, malaki na, no? Yun yung kasabay nung naandoon. Ito kasi syempre actually napag-iwanan kasi yung mga naandun. Gawa ng nasa seedling bag eh. Talagang hindi makakaarangkada. Tingnan nyo po, oh, kasabayan lang yan, magkakapatid ito. Magkakabatch. Ganda na oh. Ayan oh, malaki na mga farmer. Bilis lang talaga yan. Ating mga kalapate, ayun. Oh.
Makatawang panoorin. So nag-replant siya dito. Hihintayin natin kung ano ang mangyayari. Sabi ko sa kanya, bungkal-bungkal lang ang gilid para mabilis pong lumaki. Ito, ayan, kompleto. Ayan o. Kompleto yan, hanggang dun. Actually, 50 plus siya. Inabot ako ng 1,500 mga ka-farmer. Sa 1,750. Tama ba? Oo, 1,750 doon sa 50 pieces. Oh, yan. So, sana ay makaarangkada. Makaarangkada lang yan ng 2 months. Ay nako, ganda na yan mga ka-farmer. Kamatis naman natin, pabunga na yan. Malapit na pong mamunga. So, excited na rin tayo dyan. Kaya lang, eto, tutok na tayo dahil kailangan na po natin yung mabigyan ng magandang pataba para malaki po ang bunga nila. At eto naman, nanggaling ako sa Agri-Supply kay Ma'am Cathy. Sabi niya, balutin mo na lang, huwag mo nang isprayan. Sabi ko, problema po kasi dito sa pag binalot mo, kung papel hindi po pwede dahil umuulan palagi. Kung plastic naman, bubutasan daw yung taas, pero sabi ko hindi din po nabubulok eh. Kasi ang nangyayari, magmo-moist, mainit, masisira po yung ano, yung ampalaya. So ang mangyayari, gusto ko mag ano na lang sana, magsabit na lang uli ako ng supernet. Tingnan natin kung magiging effective yung supernet. Mag i-spray tayo sa mga empty ano na naman, container. Yun, madidikit sana sila. So ayun na lang po ang aking gagawin din. Tapos mag-i-spray kami ng kaunti. Kasi sinubukan ko na yung plastic na balot, nabubulok. Mainit po yung, umiinit yung loob. Hindi makahinga yung bunga. Tapos maninilaw din. Yun po yung aking gagawin. Nangangamoy na yung ano ni Rizal ah. Nangangamoy na. Niluluto niya. Stop muna siya dito. Ayan. Stop po muna. <laughs> Payong siya. Hiram niya muna yung payong ni <laughs> Auntie Flower. At nag-ano siya, nagtitik-tik. Ayan, back job. Naputol daw yung ano nung pinaano. Sabi ko nga maganda talaga yan. Ulit-ulit na lang tayo. Sisisi ako, hindi ko pinush yung maanuhan ng wire. Kasi naalala ko, tinanong ko sila, ano ba, hindi ba mahirap lang? Mabilis lang yan kuya. Ayun. Kalawang. Hindi pa nagamit yung dirty kitchen ah.
Dalawa oh. Galing ano. Kumustahin natin si Kongkong. So itong mga magagandang papaya, hintayin lang natin na may magdilaw. Ewan ko tong pinagpipitas ni Kongkong sa pinadala sa Guagua noon kung may nahinog. Sabi ko alanganin eh. Alanganing gulay, alanganing pahinugin. Ano na? Lalaki ng dahon, no? Pagandang panggawang tilmok ito ah. Dahon ng kalabasa. Ang laki nung isang yan. Oh. Madre de Agua, buhay pa, no? Nakong.
Oo eh.
Ayan na yung baboy. Patay. Oh. Ah, andyan naman pala sila.
Si Bayaw?
Ha?
Bayaw.
Hindi, may mga ano naman siya. Pibit-bit. Malaki daw yan eh. Tahan ko nga muna. Marami pa tayo matatanim dito. Kahit kalakalabasa lang ano.
Oo eh.
Malilim din pala ang papaya pagka ano na. Ito, naabonohan. Yan, mo na, hinto na naman po yung pag ano, pagbunga niya. So, ayan, pagka nakakuha, nakatikim na naman ng abono yan, matutuloy na naman yan. Ayan. So, ano lang tayo. Alaga lang. Total yung linagay namin, nalusaw na yun ng ulan. Nasa lupa na. Pero pinakamaganda talaga, linulusaw sa tubig. Yun ang pandidilig mo. Yun po ang the best. Kung konti lang naman ang ano ninyo, ganun na lang po ang gawin ninyo. Lulusawin nyo. Kahit 2 times a month. Mas gusto po ng halaman. Huwag naman sobrang dami, mga ka-farmer, ha? Dahil mainit yon. Yung tama lang. Ating nyog, oh. Ganda. <laughs> Ganda na ng nyog natin. Kailan ba ito tinanim? May 2 years na ba? Wala pa naman. Wala pa namang 2 years. Kailan ba ako nag-umpisa si Rambo? Oh, pa 2 years na. Pa 2 years na. Oh, karpintero ah. Ayaw niyo i-order na lang natin, Papayam?
Order mo ano?
Ng pinto. Kaysa gagawa pa kayo.
Yung aluminum lang na
Oh, aluminum lang naman ang pinto niyan eh.
yung manipis yung gagamitin ng aluminum dyan, yung ano lang.
Ano lang naman eh. Ang ano lang naman dyan is may pintuan na half, ano, tapos yung, di ba? Parang pang aluminum. Kayo?
Na ano ko sana para uniform na lang doon sa isa.
Ah, oo no.
Ay, open lang yung taas na yun ang palalagyan natin ng screen.
Ah, kahoy din po ba yon? Yung,
Hindi, ano yan, bakal yan, tubular yan eh.
ah,
Kasi pagka aluminum, manipis na masyado yun, hindi sa masyado ilalagay, manipis yun.
oo nga no.
Hindi naman doon sa ilalagay na ano yan.
Tapos bibili na lang tayo ng screen.
Oo, iipitin na lang yun.
Oh, yun pala eh. Ano oras kaya alis, bebe?
Ay.
Wala pa nga yung driver, ano?
<laughs> Pakanta-kanta ako. Napasok ka pala.
<laughs>
Mamaya pa.
Next week, schedule na natin yung pakain sa mga, ano, tropa.
Saan?
May malaking baboy dumating si Tatay Pele.
Tropa. Dito?
Oo, 40 palengke.
Mga boys? Ah.
Palengke.
May isang taon na yun? Isang taon na yun, yung pagkakain ng mga ano, tropang palengke.
Dito daw, sabi ni Dex.
Parang.
Ay, sa birthday na lang nila.
Saan? Hindi.
Malapit na to eh.
Tagal pa yun.
November?
November pa.
<laughs>
Sayang naman.
November 1 birthday mo, Dex?
Tama?
November 1 birthday mo?
Hindi po, 21 po.
21.
Si 15.
Tapos si Rizal, 15.
15 po.
Si Jomar 2.
Si Jomar Cuyados.
Joe Marto, All Souls Day na eh.
<laughs>
Tama ba? Also, Saints.
Hindi ko alam.
All Saints Day ba? 1 yan. Souls yung 1 eh.
Ay, nagagawa ni Dex.
Gagawa nga sila ng pintuan. Papayam dyan. Sabi ko nga, parang magandang wala na eh.
Langaw.
Ha?
Langaw.
Hindi. Ba't papay-screenan mo pa yan? Iinit. Parang ang ganda na ng open na ganyan, no?
Magandang open kung walang langaw.
Konti lang naman, di naman na gano'n ka ano.
Hindi, ano lang, langaw doon pagka ano.
Kung nagluluto.
Dito nga lang, naka-screen na tayo, ano.
Saka pag wala tayo,
<laughs> Bagay, laging nakabukas yung mga ano natin dyan.
yung mga gamit.
Hindi.
Sa bagay, lagi naman pala may tao dito.
Okay lang naman. Hindi naman na ano. Ay!
Anong gagawin? Pinapayos mo na?
Alin?
Yung upuan?
Alin upuan?
Yung dito?
Ano ba?
Wala na, binaklas na ni Papa yung kahapon.
Baya sabi, piglas na guy.
Ala.
Na-late tayo na sabi.
Kaya pangabay mo, bilis mo mo Dexter. Sabi ni Dex, pag-isipan kayo, baya ko.
Binakla. Ayan na oh. Oh.
Ito, magagamit ko po yung ibang kahoy dito, landing board ng ating kalapatids. Ayan, pinapauna ko na. <laughs> Landing board mga farmer doon sa bago mag trapdoor. At least, di ba? Ayan, oh. Ayan si Rizal. Oh, sige, tapos na. <laughs> Si Esong, ano ba ginagawa ni Esong? Ah, naglalaro na yung mga bata pala. Ayun. Ay, lakas ni Esong, parang ano ah. Parang kang hardinerong ano ah. <laughs> Chi, ba't di ka mag-rollerblades dito? Yung skate mo. Maglagay ka lang ng knee pad, tsaka helmet, no?
Masakit sa puwet pag natumba.
Oh, syempre, talagang masakit sa puwet yun. Gumanda, oh. Ganda ng halaman dito, ah. Oh. Kailangan na naman mag-trim, oh. <laughs> Ito din. Isang mabilisan lang na tawag kay ano yan pagka ano. Kay Randy at Sydney, mga ka-farmer. Ayan, oh. Ang nakikita natin na mga nagdilaw, ang akala nyo yung frog grass, hindi po. Ito, oh, dahil tinatamaan din yung iba. Ayan, kagaya po nito. Oh, nagdilaw siya. Tapos, ayan, nagdilaw din. Mas ba-brown pa po yan kasi yan, nadali sila. Oh, ayan, oh. Talagang tinamaan, ah. Ang galing ang 2,4-D, oh. Oh. 2,4-D. Tapos, yung ating bagong talisay. Parang may sumpa yata itong lupa na ito. Sabi nga ni Papa yan, parang namamatay na naman, ana. Ano kaya ang problema, no? Sa lupa ba? O na back to back tayo ng ano. Bale, ha, kaya ibili na lang tayo. <laughs> So ayan mga ka-farmer, tapos na tayo. At ayan yung mga bisita natin sa linggo, in-expect ko pa naman si Leo. Sabi ko yung mga tropa mag-i-enjoy sigurado mamingwit. Kaya lang busy pa daw po sila. At may hinahabol yatang mga project. Ayan, marami rin yatang project ni brother. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.